Good morning, good morning. Welcome dito sa San Rafael, ILOILO, no. So, pumunta tayo dito, siyempre, for the sake of video natin is magkakabit tayo ng sticker natin dyan sa kabilang side nitong highway dito sa San Rafael, no? So, let's go. Ayan o. So, good morning. So, tawid lang tayo dito. So, ayan o. Meron ding kainan dun sa taas o. Ayan. So, may naka-display dito na ano, no, na bulldozer, no. Siguro tanda na to. Ayan o. So, welcome to Paclibar Highland Nature Park dito, no. So, ayan na. So, ayan na nga yung sinasabi natin, no, na ano, kapag pumunta ka dito, hindi pwedeng wala kang dalang sticker dito na ikakabit, no, dito sa San Rafael, ILOILO, no. Ayan. So, tingin-tingin tayo kung saan yung may bakante dyan. Ayan, no. O, ayan, no. Nakita nyo si ano, no. O, si <laughs> amigo natin. Ayan, no. Ang pogi nating amigo. DJ Mix Vlogs. Oh, meron na siyang sticker pala dito eh. So, matagal na. Ayan. So, maraming ano, no, content creator na dumadaan dito and then nagsipag ano, no, kabit ng kanilang sticker. So, siyempre, hindi tayo pahuli. Kakabit rin tayo ng sticker natin dito, no? Sige. So, let's start. So, ayan, no, ito yung sticker natin. So, siyempre, hindi tayo pahuli, no. Magkakabit din tayo ng sticker natin dyan sa ano to. Siguro dito lang tayo sa ano, bandang left side para mas pagbungad pa lang nakikita na tayo. So dito na lang tayo sa gilid. So ayan, oh. Ayan na guys, so nakakabit na.
Ari na galit si ano si.
Ayan oh. So guys, ayan na guys oh. Mga amigo, no, <laughs> ari na si Amigo Tonyo, nakadikit na dito sa ano no, sa dikitan dito sa San Rafael, Iloilo. Ayun. Nagpadikit din naman si Amigo Jimer. Ay, ganda ng sticker. Sino ba yan? Ay, gandang pogi ni Amigo Jimer. Ayos na si Amigo Jimer. Nagdikit ng ano dito, ng sticker niya, no. So, actually guys, no, hindi lang kami dito nag-stop over. So, marami ding mga tropa and then mga riders na nagpipicturan dito, no. So, siyempre, ayan, no, may mga sasakyan din nag-stop over. Siyempre, nandyan din si Amigo Jumer, oh, at saka si DJ Mix Vlog, no. Ayan. So, napakaganda ng lugar, no. Welcome to San Rafael. Yan, oh. Yun. So, for a while, let's go tayo. Magkakape na daw tayo eh. Ayan, oh. Yes, oh, nandito na tayo sa ano no, kapihan dito sa ano no, sa baba. So actually, doon tayo galing kanina sa ano no, sa may tabing kalsada doon sa San Rafael, and then bumaba lang tayo dito ng konti. So actually pababa lang naman no, doon tayo galing kanina. And then magkakape tayo dito sa ano, kapihan sa Baclayan, no. So magkakape na tayo guys. And then so good morning guys, no. At dito naman tayo sa ano no, sa kapihan sa Baclayan, no. So syempre, di tayo pa huhuli na hindi tayo makadikit ng sticker natin dito. So let's go. So ayan na nga guys, no. Ayan. Uy, dito pala si ano, <laughs> si amigo natin DJ Mix Vlog. Siguro malamig ang panahon. Dito na lang tayo siguro sa ano, sa tabi niya, no. Ayan, ayan. Ayan. Okay. Dito na lang ako siguro sa taas. Bandang taas lang ako siguro. Para daw, parang ako lang dito mag-isa, no. Ayan, oh, ayan, oh. Yes. Dito ko na lang ididikit yung sa akin. Ayan. So, parang ano lang. Napakasimple lang, no. Oh, si amigo natin DJ, dalawa na sa kanya, sa akin. For the first time, nakadikit dito sa kapihan sa Baclayan. So, good morning, good morning.